O mga senyores nga nagpililipon Manog pala matisining akong kansyon Ako ni Saysay kabuhi ni tatay Malipot istorya o cintay kwatro niya November 24, 2, 8, amo pagkabon ni Simplicio 14 Si Agapita pangalan nanay niya apilido tawag sa pagkadalaga Tumandok ang amay sa baryo Pinggawan Tatay Hipolito ang iyang angalan Pito ka lalaki, apat ka unsi sila, tanan na tao sa Bingawan. Lugar nga malinong ang baryo Bingawan, kilala ha iyan ni Plagata. Mga katawahan, obra, katubuhan, wala singwas buwas, damlag, ngayla masakuan na taong mayo sa arting musika. Masami maglagaw sa mga harana. Mabandyo, mapaho, hawayan, nga gitara, biulin, nga may salong, nga may panduriyan. Musikiro ruang tawag sa ilang nga banda assistir ka baili sa baryo kagbanwa Mga kalinog nun kadayaw sa ila Among nga mailin ay na in love sa iya Iningalin ay sa durang dumalagkapis Kamagulangan, pamilya putulan Bukit paning raon, pirmilang tulukon Malitbuknya sapa, pirmilang tabukon Kalas lunatani, ini dalaga Sa tagaduran, isa kamangongoma Pero anhon mo may labaw git nga gugma sa taga binggawan is yung angalan niya. Gin kasultan ang timpo pamalay. Gin bayran ng tanan gastos ang lalaki. din kasal si Kilit kay isyong katorsi. Masadya ang baryo, bangod may binayli. <laughs> Pabudlay ang kwarta sa tong atini on, trabaho sa kampo, maglimpyo ka at Mamanday manguma, bisan ano obra, mantinir langka asin bulad kat sara, sara. <laughs> padamo sa panay nagkantumin danaw upot sang promisa subong sang balangaw nagapasim na may buwas damlag bisan mapudlay nga bayaan ang dumalag anong kabulan idat ni Ignacio Halos pagkaedad, tiyo nga Domingo. Anyo 53 na himo, biyahiro, Labot sa norala, sa South Kota Bato. Babakas mag-uprasis yung kagkilit, bisan alimatok sa lawas gapilit. kahoy ilagin pang tumba Masikit ang uway madamo pa kubra <laughs> Mahalwan nga tao, bisan siya pigado Malapad ang linis, tanong pala'y mais Pagabot mga pagyente, nga walay puloy Antukod sa lupa niya Umabot panahon, isurbi ang lupa. Malapad na party, wala gidya makuha. Nagapilis mo on, puno sing pagbasol. Ulihi ang tanan, bisan maghinulsol. Wala sing mahimo, luwas magpamugon. Mamanday ka palay sa mga manggaranon kaabot sa banga surala surala kada sabado lakat pauli sa nurala mabakas ka kilit ang iya asawa arado ka keras masarang niya patanong papanggas ka kahon nagapuslot-puslot mga salaguro. Pulo abi. Isa ka panahon, nagsakit si Nono. Nagkiwi ang bakba, -ba, iog hindi maliso. Ginala kay Pilar sa panga ang bayo. Inlakat lang ni Isyong yung bisan puwerte kalayo. Isa kagam iga tulot talit sipului purong si puloy Gahumag ang siki Tingin <laughs> <Dihil> ba? <laughs> sa hospital Bisan tong anggap kay sakarabaw Tiro'y Tatay na po walay natapusan. Hasta lang sa grade 4 ang iniskwilahan. Pangod kay kalo, kagmior balayon, nang inimpliyado si isyong sang munisipyo. Manubo ang swildo, pisan impliado Aga hapon lakat tatlo ka kilometro paringon halinan ginamos ang abtan igi puhul tangkong masamina nga utan isak kabutang hindi kumalipatan swildo ko pamanday iyalang gintan ay Katulog lang ako sa sinulog ko'n, bakal, bugas at mga pagkaon. Malahalon nga butang ang iyan na sapuan, pagkakristuhanon, hindi reliyon sang pamilya, tunay kaluwasan Pinagi kay Jesus, wala na singliwan Nagmatinong manon sa pagpangalagad Panan kabataan, iyang nga ginhalad may lima ka pastor sulugo sang Dios manung pangabot nga nagahibot Nagabot ang ti tingol pa pagtilaw. Iya pinalangga, gulpi lang nagpanaw. Daw subong sang aso, hinali ka, na tunaw. Din subok nga hindi mahupaw. Agod malingaw, hindi magkasubok. Wai patay lagaw, Bakasyon ang tuyo. Manila, Boracay, Kalibo, Ilo, Ilo, Titseter, ang tawag si Iroplano. Badamu pa noon, pagtuot, tilawan, luwas sa problema sa iya kabataan. Lawas maluya sa edad nga O cinta, doktor, galas, Tuhan Mga medisina Nagabot panahon sang iya pagluya Nagantos ati pan si pastura tita Sulod pa ospital lang ilang a upra Babudlay pakanun pirmiwa ay gana Bulan Oktubri sang 2014 Hindi nakabangon sa iya nga katri. Meeting ka bata ang ah, naghimo disisyon maghanda lugnanan ng manami nga panjun. Maramo na tao ang nakiusyuso nagapalamang kot sa lubong kunsan o kayang hagsak sa mga utot ko buhi pa si tatay kahit sa palay matapos mapanday ang iyang pantyon. Nagpag-on lawas kapang kisay-kisay. Katatlo nagkato sa may simintiryo, inspeksyon kung sakto, sakto ang ila trabaho. Nagabot ang tiyon, lawas magpahuway sa Morehouse Hospital nagaparumatay ginotikan si Dudong magwa na lang sila gusto niya matapos sa balay sa Nurala isa ka panahon daw may ginakapot sige niya kabayaw ang iyang kamot Siling niya si subang sinanay nga kilit Nga sukat sa iya pakadto sa ini Iniro ba'y di alas tres ka agahon Pagka na'y mga utot paagi sa silpon Tanan ka ba ka goodbye sa iya Mga bayaw pa rin tika kung Umabot sa balay mga alas 4 Gahumlag ang kamot Hayahay ang buot Best para iko Gauyat sa ulo Nagapangamuyo Hugot ang pagtuo Mamuog ang tulo kinatapungawan ngawan mga apo Amigo kagkabataan Alas 7.40 sag sa sagto nga aga Amo ang pagpunta sa iya ginhawa Madamo ka saksi sa iya kamatayon Bisan isa kabis walay konsimisyon Naganayanaya mahapsay ang nawong Matawhay pagpauli sa yamat sa dumasang tanan niyang kaluyahon Kristuhanong tunay simbaga pa dayon In panday simbahan, tupad sa iya balay In gamit nga haya niya kagkay Buo sa mga utot nga nagtililipon Daga pala mati sining akong kansyon Maragtas ka kabuhi ni tatay isyong hangkat sang pagtuo real kristohanon Minsahi sa tanan niyang kabataan Tanan ng umagad mga kaapuhan ang pulong sang Diyos na iyaging huktan atun ikabuhi basahon kagtunan. Ang pagdayaw sa Diyos hindi kin Sa pagpakigog yun, tanang kabataan, Jared kag ister sa gila sa lakyan, Multicam ni sa akbisang gakatang <laughs> Kanapunga bulikin himo ni pupui li priang quarto pilhel health chiguradu pupui kadan angapulau iban mga utud hakwat kab alay busam mga utud tatus kit Sang pag ululutod mayad kag matarong Ginpili ni tatay amo mani nanay Hindi it mag-away maghinigok maay O mga senyores, ako natapuson Ining makatandog kanta sang korason Pasimain MAIN ALIMTAN NGA DAPAT MAIMPUN Pasailuha LUHA AKU SANG PUSO